Daming gawa. Ano yun?
Oh, teknika natin dyan, uy. Tangina, first time ko matulog. Walang panaginip. O magkano?
Yun, tiwala lang.
Sige.
Ano, siguro ano, kahit mga 5K lang. Tandaan nyo. Putang ina si JUSWA, pinagtripan ako, iniwan ako.
Akol!
Ngayon ang pagbawi ko. Ready to go na oh. Ang dami pang binili ko. Sulit na sulit yung 3K niya. Eh, rin ko kasi nagkikrave siya sa ano, sa sweets.
Madam.
Oh, wait lang. Nananadya ka ba? Porket malaki ako, magugutom ako, tingnan mo nagda-diet na ako eh.
Uy, wala.
O kuya, INZAI, ikaw kayo na kumain yan. Lang to.
Hindi. Busog ako.
Kainin niyo na lang to.
Putik na yan. Awit. Daming gawa.
INZAI.
Uy. Parang masaya ka. Ano yun?
Oh.
<laughs> May pagano ka pa.
Sabo.
Ano isa pa?
Alam mo na yun.
<laughs> Ano yun? Kung hindi mo sasabihin, hindi ko malalaman yun.
Oh, mga teknika natin dyan, uy. Tangina, first time ko matulog. Walang panaginip.
<laughs> Ano yun?
Wala!
Lagi ka na nanaginip. Eh, kaso may ginagawa kasi ako ngayon eh. May mga nire-review ako eh.
Mas importante pa ba sa akin yan?
Putang ina. Wala naman ako napapala eh. Sabi mo sa akin, last na yun. Oh, ano pang gagawin ko? Inangako.
Babayad ako.
Magkano?
Ang ina, ang bilis kausap ah.
<laughs> Siyempre. Eh, pera yun eh. Eh, wala. Buti nga may mga pre-trial ka nun eh. Ako, wala naman ako. Kusang loob lang yun.
O magkano? Sige.
Tiwala lang. Ano, siguro ano, kahit mga 5K lang.
Tangina, mahal. Mahal!
Oh!
Ang mahal!
Oh, sige. 5,000 yun. Talent fee yun. Ang matindi nun, may mga pre-trial ka na una na 5,000 yun. Libre yun eh.
Tangina, para kupal ka, para siningil mo lang din ako eh. Pinagsama-sama. 3K!
At least, effective yun, nakita.
3K!
4K! 4K! Last na yun.
Tangina, dapat nga pakikisama lang eh. Binabayaran pa kita eh.
<laughs> Ay di makisama, makipagsama na lang tayo.
Sige na! O, 3K na. Saan ka makakakuha ng 3K?
Putik. O sige, isa yan ha.
Laway.
Pag nagpa ano ka ulit, another 3K ulit yun.
Oo. Oo.
O, sige. Teka lang.
Oo. Para ganahan ka.
<laughs> Yan ang gusto ko, kasi agad.
<laughs> Ganahan.
Eh, sige, iisip muna ako, labas muna ako.
Oo.
Iisip muna ako. Mabilis lang to.
Oo. Oo.
Titingin lang muna ako kung ano yung mga gusto nyo gawin.
Oo, kahit tagalan mo. Chilling lang ako dito.
Ayan guys, saan kaya si lagi naman nandito lang yun eh. Ayun o, tama-tama, nag-exercise.
Putik na yan, may naisip ako. Wait lang, wait lang. May naisip ako ngayon, malupit to.
Wow!
Tandaan nyo. Putang ina si JUSWA, pinagtripan ako, iniwan ako. Iniwan ako sa kalsada. Nakasasakyan, iniwan ako ngayon. Kala mo, makakadiskarte ka. Ngayon ang pagbawi ko. <laughs> Wait lang, wait lang. Sakto-sakto. Oh, nag-exercise. Oh, may naisip na naman ako. Makakabawi din ako sa'yo, JUSWA ka. Wah! Wah!
Ano?
Inaisip na ako. <laughs> Pumasok ka, baka marinig tayo. Pumasok ka, pumasok ka.
Ano yan? Maganda. Is that maganda yan ah?
Malupit to!
Ano yan?
Eh, kasi, <coughs> di ba ano, nandiyan kasi si Yel eh.
Hmm. Oh.
Kaya ako may naisip eh, nandiyan kasi si Yel.
Hmm.
Ngayon, nagugutom. Sabi niya nagugutom siya. Sa akin pa nagsabi.
Kain. Pagkain.
Siyempre, oo, nahihiya siya sa'yo. Kaya, ngayon, siyempre dapat hindi, ano, bigyan mo yun ng pagkain.
Sige. Papa-order ako. Anong pwede?
Hindi. Kaya ako nga sinasabi sa'yo, ako yung bibili. Madiskarte na to eh. Para sulit yung bayad mong 3K.
Tapos sasabihin mo ako bumili.
Hindi rin. Mali ka na naman eh. Ikaw yung magbibigay. Kasi pag ako yung nalaman, pag nalaman niya ako na naman yung dahilan, diskarte ko na naman.
Ah, hindi.
Eh paano ka nagka-pogi points doon kung ako din yung dumiskarte?
Bagay, tama. Hindi, sa akin mo nga ibigay para kumari ako bumili. Ako nag...
Kaya nga, pagkabigay ko sa'yo, ikaw na lang yung bababa mag-isa. Ha? Hintayin mo ako ha?
Oo. Oo.
Mabilis lang to. O-order na ako. Hindi.
Sigurado yan, ha?
Bibilihan ko na. Sige, wait lang, wait lang.
Oo, sige.
Ayan na. Ready to go na oh. Ang dami pang binili ko. Sulit na sulit yung 3K niya. 1K lang yung nagastos ko. May 2K na ako. JUSWA! Oh, di ba? Ito. Ito. Ang sarap niya ng tamis.
Ayos, oh. Asan siya?
Sabi niya kasi, nagkikrave. Sige, papasok mo muna kasi ako. Para baka marinig tayo rito. Eh, narinig ko kasi nagkikrave siya sa ano, sa sweets.
Oh.
Nagkikrave daw siya. Talagang ito daw yung crave niya. Eh, paano pag nalaman niya na binigay mo sa kanya yung gusto niya?
Tangina, lupit ka talaga, ano?
Di ba? Ngayon, pumunta ka na doon, ikaw na yung bigay. Huwag mo sasabihin ako yung nagbigay, ha? Kasi pag sinabi mo yun, ako na naman yung may diskarte nun. Dapat, kumbaga, suluhin mo.
Di na ako. Mamaya. Oo!
Suluhin mo, yan.
Dapat.
Oh, bilisan mo.
Tangina.
Huy, huy, huwag mo sabihin ako, ha. Tandaan mo yan.
Ang dami-dami to, ah.
Ako na naman yung iisipin nun. Oh. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Nandiyan siya sa baba.
Madam Yel? Madam?
Oh.
Madam?
Oh. Wait lang.
Napapakiramdaman ko kasi parang gusto mo ng ano eh. Nararamdaman ko lang naman parang gusto mo ng sweets. Kaya inunahan na kita bumili ako Jayco. Dalawang dosena yan, dalawang box yan.
Ha?
Magugustuhan mo to.
Anong nararamdaman?
Walang ibang kukuha nito. Sa lahat ng tao dito sa bahay, para sa iyo lang lahat to. Walang ibang babawas na ito. Lalagay ko lang dyan, madam. Sana magustuhan mo.
Ano yan?
Donut, Jayco. Favorite mo?
Nananadya ka ba?
Oh.
Tignan mo anong ginagawa ko. Nag-exercise ako. Ano sabi mo? Nagugutom ako? Porket malaki ako, magugutom ako. Tignan mo, nagda-diet nga ako eh.
Uy, wala akong sinasabing ganyan, madam. Ay, sabi.
Ano sabi? Tignan mo. O Kuya INZAI, ikaw kayo na kumain yan.
Oh.
Kainin nyo na lang to.
Hindi, hindi, hindi. Busog ako, busog ako.
Ha?
Alis ako eh.
Kainin nyo na lang to.